Hello guys, magandang hapon sa inyong lahat, Luzon, Visayas, Mindanao. So panibago tayong update to uh, sa ating uh, monthly guide of September one until uh, thirty, twenty twenty-four sa three D National and S T L Tips Guide mga kaidol, no? So may lumabas sa ating uh, monthly ang Escalera five three four, oh, nagpasada sa five P M result sa September six mga kaidol, no? Uh, possible next bantayan ang one five five. Pwede rin to pa-slide na five three one mga kaidol. Okay, so dito naman sa special guide, yung tag one combination, no? Uh, hot number three four six, pangbahay eight six five, at pangkotse six six one, at regalo eight two zero. Ito mga ka-idol, bantayan tong six six one, no? May possible na to, no? Baka mamayang gabi kasi ngayon pizza size, minsan nagsabay din ang result sa pizza, no? So take note, disclaimer lang ha. Ito pong mga combination ay mga analyze prediction lamang mga ka-idol. So yan po ang ating kabuuang details sa ating monthly guide sa Surprise and S T L guide. Okay. So good luck and thank you for watching. Bye bye.